Hi, this is Cyrus of Ortigas Land Properties. Quick message lang about sa Costa Calatagan by Ortigas Land. Baka ito na talaga yung investment na hinahanap mo. Imagine this, beach property na hindi lang pampahinga, kundi kumikita ka pa. Calatagan is one of the fastest growing beach destination ngayon. Ang taas ng demand sa rentals, ang taas ng land value, at every year tumataas talaga ang appreciation. Sa Costa Calatagan, pwede kang magkaroon ng beach house na may rental income. Plus, Ortigas Land pa ang developer. O, di ba? So, mataas ang resale value at very attractive sa investors. Isipin mo, habang hindi mo ginagamit yung unit, pwede siyang mag-generate ng steady cash flow at habang tumatagal, lumalaki pa ang property value. So, hindi lang ito purchase, asset ito na nag-work para sa'yo. Kung matagal mo nang gustong pumasok sa beach property investment, ito na ang sign at talagang yung perfect timing. Message mo lang ako para sa full investment computation and availability before magtaas ulit ang price. So ano pa hinihintay mo? Message mo na ako. This is Cyrus of Ortigas Land Properties. I'm happy to serve you.